Sabay sa pagluluksa ni Dalia Fidel, ang pagkadismaya sa nangyari sa mister na si Edward. Isa si Edward sa limang trabahador na namatay sa pagbagsak ng scaffolding sa S P C Malaya Power Corporation sa Pililla, Rizal. Alauna ng hapon noong linggo, nangyari ang aksidente. Pero kwento raw kay Dalia ng mga gwardiya sa planta. Pitong oras pa umano ang itinagal bago nakapasok ang mga rescue team.
Sinasabi po nila na okay lang daw naman po yung naiipit, nakakapagsalita daw. Pero yung po ano naman pala, patay na. Dapat po, managot.
Ganito rin ang sentimiento ng Tanay Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office na itinalaga ng probinsya para mangasiwa sa rescue operation sa loob ng planta. Kung pinapasok lang daw sana agad sila, baka naisalba pa raw ang buhay ng mga biktima.
Ang sabi po nila kasi wala, hindi po kami hindi po kami papapasukin talaga doon sa lugar.
Dahil hindi daw kayo kailangan?
Dahil hindi daw po kami kailangan.
Bukod sa limang nasawi, labindalawa ang sugatan sa aksidente. Sinubukan namin kunan ng pahayag ang S P C Malaya Power Corporation pero tumanggi sila. Sa ngayon, pinahinto na ang operasyon sa nasabing power plant habang gumugulong ang investigasyon. Inaalam na ng Pililla Police ang pananagutan ng S P C Power Plant at ng contractor na East West Construction. Sinisilip din kung kulang ba sa safety equipment ang mga trabahador o may mali sa pag-install ng scaffolding.
Tinitignan natin kung ano magiging ah, liability ng S P C o part ng contractor po. Possibly ganun. May lapses sila sa safety ah, procedure.
Nauna nang sinabi ng kontraktor na wala silang pagkukulang at aksidente lang ang nangyari. Pero maging ang DOLE, nagsasagawa na rin ng sariling investigasyon. Para naman kay Dalia, wala na raw silang balak magsampa ng kaso basta maabutan lang sila ng tulong ng kumpanya. Juleola, News five.